Ano ang advantage pag si Mayor Max Roxas ang magiging governor? Unang-una, siya ang pinili ng ating Pangulo, yung Partido Federal. Siyempre, ang mga proyekto ng national government, ang mga priority project ng Pangulo, naka-align po yan, no? Pag siya naging governor. Ano ba yung lagi niyang sinisigaw? Yung sa quarry, no? I-regulate ang quarry dito sa probinsya ng Tarlac. Alam niyo, sa totoo naman eh, yung kita ng quarry, kung talagang i-maximize yan, At itatama lang yung tamang kita, papasok lahat sa provincial government.
Malaking bagay yan.
Eh baka yung provincial hospital na yan, magkaroon tayo ng mga magagaling na doktor dyan, mga mahusay na medical facility, di ba? Kaya niyang i-sustain ng operation. Sa education, ganun din. Marami tayong mapag-aaral ng mga estudyante.